Ngayon nga ay nandito tayo sa bagong-bago na paresan para tikman ang the first and only smoke pares in the country. Kaya,
tara! Hataw na!
Hataw!
Ngayon nga ay nandito tayo sa Ismuk Pares Usok para matikman ang kanilang pinagmamalaking pares na niluluto sa usok. Totoo ba?
Located nga lang sila dito sa Makailan Building, Barangay Pasong Buaya 2, Imus, Cavite. I-Waze nyo na lang, wazeable naman sila. Hatawin ko kayo eh. <laughs> Ha, nag-open nga sila Monday to Saturday, 10 a.m. to 9 p.m. Pagdating naman sa parking, eh wala kang poproblemahin, wala ka nang iisipin dahil sa napakalawak nilang parking. Ayos, di ba? Pagdating naman sa dining nila, eh alfresco sila dito. Kaya naman napahataw na ako dito. Dahil sa nakaka-curious na paresang ito, dahil nga sa kakaibang lasa nito at paraan ng pagluluto nito na kung saan niluluto ito sa usok sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Imagine that! At eto pa, hindi lang basta baka ang ginagamit nila, tinatawag itong premium beef flanks. Grabe yun! So kung kagaya kitang pares lover, eh alamin na natin kung ano-ano pa ang ino-offer nila dito.
Hatawista, hataw na!
Tulad nitong smoke goto, nasa halagang 110 nga, ay naka-unli goto ka na, unli drinks ka pa. Smoke Pares Mami sa halagang 120, unli drinks at unli sabaw na na niluluto dito sa mga pangmalakasang palayok na to. Kaya nga kakaibang kakaiba talaga ang lasa nito na minana pa nila sa lola ng lola niyang Kapampangan. Grabe, gets nyo ba? Ha! Smoke beef pares sa halagang 100 pesos, unli rice, unli sabaw, at unli drinks. Ayos yon. At ang kanilang pinagmamalaki na beef short plate na niluluto nila sa usok sa loob ng 8 hanggang 10 oras. Grabe! Kaya naman masasabi mong nanuno talaga ang lasa sa baka nila. Quality yun. Huwag na natin patagalin pa. Hatawin na natin to bago hatawin pa ng iba.
So what's up, Hatawista? Hindi na nga natin to patatagalin. Banatan na natin to. So una natin titikman itong ano, smoke pares nila oh. Panalong panalo. Eh sa halagang 120 mo nga lang eh, naka-unli kangkong fried rice ka na. Yun oh. So tikman natin. Panalo to, mga Hatawista. Yung lasa nung ano niya, nung beef niya talaga, masasabi mo talagang legit na smoke to ha. So dayuhin nyo na to para mapatunayan nyo na sinasabi ko yung totoo. So meron tong chili, kaya yung lasa niya talaga is nagko-complement talaga. So tikman pa natin.
Lasang-lasa mo talaga yung smoke sa steak, sa ano, sa pares. So next naman eh, itong ano nila, smoke goto nila. Oh, grabe. Tsura pa lang, panalong panalo na. Pero kailangan tikman natin to. So, hatawin na natin to. Yung goto is sakto lang yung lasa. Malinamnam siya. Sa halagang 120 mo nga lang, eh naka-smoke goto ka na, oh. Grabe. Tsaka unli na siya, ha. Pero hindi lang yung laman, ha. Tikman natin. Talaga pag sinabing smoke goto, ito lang yon. Tsaka ngayon lang ako nakakain ng ganito, ha. Sa lahat ng paresan na napuntahan ko. Solid to. Grabe yung lasa, ang sarap. Mapapahataw talaga kayo dito. So mga tawista, next naman natin tong smoke mami nila, oh. Grabe. Tignan naman yung serving nila. Eh sa halagang 120 ka nga, 20 mo nga lang, naka-unli sabaw ka na niya, no? So tikman natin siya. Sarap. Grabe, kakaiba yung ano dito. Yung sabaw nila, ibang-iba yung pares nila dito. Tsaka yung ibang pagkakaiba ng pares nila, iba yung lasa, ah. Iba yung tamis niya. Alam naman natin na ang original pares talaga is matamis. Pero ito, mas pinasarap pa yung tamis niya, oh. Grabe. Tapos tikman natin yan, oh. Noodles. Kakaiba talaga dito. Panalong panalo to. So, tikman naman natin itong pinagmamalaki nilang beef short meat. Grabe, oh. Tignan niyo naman mga tawista. Eh, sa halagang 250 mo nga lang, naka-unli rice na to. Grabe. Napaka-juicy niya tignan, oh. So, tikman natin to. Napakalambot na talaga, oh. Grabe. Mo. Yung lasa, panalong panalo. Solid dito talaga. Tapos, hindi siya ganun kasarap eh. Alam niyo kung bakit? Walang kanin. Kasi itong pinagmamalaki nilang sabaw. Na sila mismo to, sila mismo ang may ano, may sariling ingredients nito, oh. Grabe. Tikman natin. Solid. Saan ka makakita nito? Yung soup nila is may carrots pa, oh. Ako magsabi sa inyo, hindi siya nilaga, hindi siya sinigang. Sa Smoke Pares lang meron ito. Oh. Grabe. So mga tawista, hindi na namin ito patatagalin. Ubusin ko muna to. Hanggang sa susunod, paalam.
Hello mga kausok, ang iniimbitahan namin kayong pumasyal dito sa aming tindahan sa Unit H, Makailan Building, Nia Road, Pasong Buaya 2, Imus, Cavite. Open kami from Monday to Saturdays from 10 a.m. to 9 p.m.
Hanggang sa susunod, paalam.